diyan mga mo loob Sa loob ng butas na? Oh. pasok? Po? Oo. Patay. 'Yung papel ay mo par. Hawakan mo kasi kasi punta sing. Ang

Makan pa? pah. <mukas> Nampak tu sila butas pah. Dari mana sila butas? Makan shot sila butas. Jadi nama yang tak kasih nak kuku kanya. Pitin mana yang? Pag may laman yan, is kami. Wala, wala naman. Mama! Wala lang, makikita. Mas silip mo nga, wala. Mama!

Ay, ganyan din. Ha? Galing lang sa loob yun. Nakalagay lang talaga sa loob dahil <tipot> Pitin mo na yan. Pag may laman yun, is kami. Wala, wala laman. Ito ba ang mga makikita? Mas silip mo nga, wala. Ito Είναι <laughs> Come at me, <laughs>